Guys, sumasabog sa mangga, oh, yung kuryente. Dali na, takbo! Guys, yung kuryente, oh! Sa mangga po! May apoy! Yung kuryente! Lumalaki yung sunog! Nakakilabot!
Ano yan?
Kaya nga eh. Wala pa bang ano? Dapat tumawag na ng ano eh. Tumawag na ba ng ano? Meralco? Meralco? Ayan oh. Ayan oh. Nakalaylay ang kuryente, nakakatakot. Dito lang yan sa Mangga Street. one B. Ayun kuya oh. Ayun po, yun oh. Oh, kanina ko pa nga ano, nilive ko na nga eh. Oh, mausok pa rin oh. Delikado. Gumagapang yan po, no? Nagapang yan. Delikado. Ayan oh.
Tawag na lang sa dulo.
Opo. Sa dulo.
Grabe, eh. Grabe yung apoy.
Kanina, malaki.
Baka muna tayo lahat ng kuryente nila.
Nawala ng kuryente doon sa may amin. Madilim na oh. Mausok. Ayun pa, may usok pa. Wala na pong ilaw doon sa amin sa dulo. Wala pang Meralco.
Nakakatakot.
Walang ilaw, ate?
O, sululum, sumiklab doon, oh.